Giniba ang kabahayan ng mga informal settler family sa loob ng Camp Panopio sa Quezon City. Bagay na inalmahan ng mga apektadong residente. Nakatutok doon live si Val Gonzales. Val.
Edgel, nauwi sa resistansa o pag-alma na nagdulot ng bahagyang komosyon ang sinasagawang demolisyon sa mahigit 50 kabahayan na nasa loob ng Camp Panopio sa Cubao, Quezon City. Umaalma ang mga informal settler families o ISF na umuukupa sa lugar dahil wala raw court order na dalang demolition team na pinamumunuan ng Task Force COPRIS. Ang COPRIS o ang Task Force on Control, Prevention and Removal of Anti-Illegal o Removal of Illegal Structures and Squatting ay isang lokal na sangay ng city government na humahawak sa mga lupaing binabawi na ng lungsod Quezon. Sabi ng mga residente, mahigit 60 taon na silang nakatira sa lugar na ibinigay daw sa kanilang mga kaanak na mga pawang mga dating miyembro ng PNP at Armed Forces of the Philippines mula pa noong dekada 60. Pero giit ni Ginoong Voltaire Alcantara ng Task Force COPRIS, 2018 pa unang lumabas ang mga direktiba, kautosan at mga dokumento mula sa City Legal Department at Local Housing Board na nag-aatas na kailangan ng bakantihin ang mga nakatira dito ang nabanggit na lugar. Bukod aniya sa Certificate of Compliance na galing ng Local Housing Board, ay mayroon na rin inilabas na clearance mula sa Presidential Commission on the Urban Poor o PICOP na inisyu noong July 31, 2023. Sa panig naman ng National Housing Authority o NHA ay mayroon nang inilaan na relocation sa Antipolo City para sa mga residente. Sabi ni Madeline Martin ng NHA Quezon City District Office, aabot na sa kabuang 67 pamilya mula sa 201 bilang ng una nang nag-avail ng alok na housing relocation, habang ang iba ay ayaw sa resettlement. Gayunpaman, aniya, nag-alok pa rin na magbigay ng 10,000 pesos na tulong pinansyal ng Quezon City LGU sa lahat ng mga residente, pero walang interes at ayaw makipag-cooperate dito ang mga ISF. Okupado ng ISF ang malaking bahagi ng halos isang hektaryang lupain na kinatitirikan ngayon ng QCPD Station 7. Ayon kay Police Lieutenant Colonel J. Borromeo ng PNP Legal Service, nababalam ang matagal ng planong pagtatayo ng medical plaza para sa PNP dahil sa presensya ng mga ISF dito. Pero dahil umarangkada ng demolisyon ngayong araw, ay umaasa ang PNP na magtutuloy-tuloy na ang demolisyon na inaasahang matatapos sa susunod na isang linggo. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat live mula sa Quezon City, si Val Gonzales.